Kayang-kaya! Woo! Kayang-kaya! Habang buhay may pag-asa, huwag ka nang lumuha. Nandirito na kami, ayusin natin ang problema. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya! Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya! Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan.
Kayang-kaya mo yan! Magandang hapon po! Ito po si Emer the Generous Guingon. Kasama natin ngayon si Ageless Beauty Cory Quirino.
At ako po ay si Cory Quirino.
<laughs> Hi, ma'am!
Magandang hapon po sa lahat ng ating mga kababayan. Welcome sa inyong paboritong show, Kaya Mo Yan.
Kaya mo yan. Naku, wala si Kuya Chairman Rico.
Hi, partner Emer.
Yes, hello! Naku, nasa ka na naman. Ang dami. Kamusta? Kamusta ang biyahe sa Quirino last time? At talagang thank you po.
Ay, napakaganda ang Quirino Province, mga kababayan.
Yeah, thank you po, Gob. Naku, yes.
Talagang pinakapuso, pinakasentro ng ecotourism sa Pilipinas.
Mm-hmm. Wow.
Dapat bumisita po kayo sa Quirino.
Oy, nako, sana hindi naman nasa...
Ang daming gubat, ang daming waterfalls.
Oh. Yes.
Wala kaming panahon na makover lahat ng kagandahan ng kalikasan ng Quirino.
Ay, maganda naman talaga dun eh.
Talagang kudos kay sa leadership ng Cua family, si Governor Dax Cua, si Congresswoman Midi Cua, at ang kanyang father-in-law na si Junie Cua.
Yeah. Governor Dax, happy birthday also. Yes. Wow.
Napakaganda ang pagpapatakbo ng L G U sa Quirino.
Very good, very good.
Lah- alam nyo, Partner Emer, lahat ng mga Quirinians, mahal na mahal nila at respetado nila ang kalikasan.
Oh. Mm. Na, nature talaga protectors, ha?
Para sa kanila, yung pagpapatanim ng puno ay isang hindi lamang obligasyon, kundi pagtunay na pagmamahal sa kanilang minamahal na Pilipinas.
Wow, talaga. At congratulations. Hindi naman nasalanta ng bagyo. Nako, ang mga ating Northern Luzon na uh, constituents, mga at, nako, sa Pagudpud, sa Ilocos. Kamusta kayo dyan? Nako. And syempre, lakas.
Uh, alam po ninyo, Partner Emer, mga kababayan, yung mga yung Quirino ay uh, protektado ng Sierra Madre Mountains.
Oo, ang lakas. Mm-mm. Ayun. Thank you, Sierra.
Kaya bihira silang nagkakaroon ng, ng typhoon.
Yes. Yaku. Thank you, thank you, Sierra Madre. Yan ang protector natin yan. Alam natin yan. Kaya talaga nga naman. At ngayon, ako, mayroong padarating daw. Pero siyempre, binabati ko rin ang ating mga Phil-Ams na mga nanalo ng huling eleksyon.
<laughs> Talo ka! <laughs> Ma'am Cory.
Maraming Phil-Ams ang nanalo sa eleksyon na ito sa Amerika.
Of course, marami. Oo.
Uy, dapat interviewin natin sila.
Ay, tinext ko, ay, nag-email na ako kay Kuya Boss Trump. Kaya lang eh, i-schedule daw ang pag-guest sa atin.
Oo.
<laughs>
Oo. Ang ganda naman.
Yes! Talaga, tama, masaya. Mamaya magkukwentuhan tayo later. Nako, eleventh anniversary na ng Leyte. Kaya ang governor ay interview natin later sa ating last segment po. Uh, eh, ngayon muna ang ating uh, D A R News.
Very good.
Ito na.
Okay, what's the good news?
Ito na, nako, nagpahayag ng pasasalamat si Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella sa mga kinatawan ng World Bank at binabati ang mga ahensya kabilang ang L R A, Land Registration Authority, D B M, o Department of Finance, and Office of the President sa iba't ibang sektor na para sa kanilang mahusay na pagtutulungan para sa matagumpay na pagpapatupad ng support to parcelization of lands for individual titling. Ang tawag dito, Cory, Split Project. Yun, ha?
Bit.
Split. Ayan. Pinaghati-hati na kasi. Dati kasi magkakasama lahat ng titling eh. Hindi mo alam kung nasan si Pedro, si Juan, kung saan lugar ngayon. Ipinahayag ni Estrella ang mensaheng ito sa World Bank tenth Implementation Support Mission, I S M, ng Project Split na ini isinagawa noong Nobyembre singko at walo hanggang walo, uh, last, uh, last two weeks yata yan, sa D A R Central Office, Quezon City. Ang Project Split ay isang flagship initiative ng D A R na pinondohan ng World Bank na may kabuuang halaga ng proyekto na twenty-four point six two five billion. Ako, ito, gwardyado natin to.
Ibig sabihin nun.
Oo, ayan ang World Bank. Kasi nga, alam mo ba kung ilan ang ilan ang inapekto, ilan, uh, ang affected uh, A R Bs, inaasahang makikinabang sa proyekto ay mahigit one point one four million agrarian reform beneficiaries. Yun. Ito, kitang-kita to.
Oh,
Itong, itong program na to, kitang-kita to dahil talaga sa pamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga individual na titulo na lupa sa pamamagitan ng paghati-hati ng dati ng ipinamahagi na C L O A o kaya ay Certificate of Land Ownership Award na sumasaklaw sa one point three eight million ektarya ng lupang agrikultura sa buong bansa. Yun. Sabi nga ni Sec Conrad, nagsisimula na kaming mag matagumpay na ipatutupad ang Project Split at nakuha na ng momentum upang lagpasan ang dating mga record.
Ipinaalala ni Estrella noong panahon ng pandemya, twenty-six thousand lamang ang naipamahagi na D A R na titulo ng lupa. Ang tagal, ano? Talaga naman sa kanyang pagkakaupo bilang kalihim ng D A R noong Hulyo twenty twenty-two, na itugma ng D A R sa loob lamang ng anim na buwan. Wow, anim na buwan ang pamamahagi ng mga titulo oo, ng lupa sa ilalim ng programang parcelization kumpara sa naipamahagi sa loob ng isang taon na nakaraang administrasyon.
Magaling naman. Record yan, ano?
Ayun. Sa taong ito, nag-, nakapagbigay kami ng hindi bababa sa hundred thousand, isang daang libong individual na titulo ng lupa, Ma'am Cory. Nakatuon din kami na makipagkaloob ang balanse ng mga titulo ng lupa na ipamamahagi bago matapos ang termino, anya ni Secretary. Sinabi rin ni D A R Usec at Split Project Implementation Officer Poging Poging Jeffrey T. Palmares niya <laughs> na may kabuuang fifty-four thousand individual pa na titulo ng lupa ang nakatangdang ipamahagi sa buong bansa bago matapos ang Christmas at New Year ngayong twenty twenty, twenty, ah, ngayong Christmas nineteen twenty-four, kung saan ang Pangulo ay nagpahayag ng kanyang pagpayag na personal na ima-, ipamahagi ang mga titulo ng lupa. Wow! Good job, good job, Secretary Conrado Estrella. Naku, talagang bilis ha.
Very good.
Uh, bilis. Ito naman, meron din tayong paalala mula sa PAGCOR.
Ano yun?
Pinaigting pa ng PAGCOR ang programang Bingo for a Cause. Yun. Oh, magkakaroon tayo niyan na makakalikom ng malalaking pondo ang mga grupo tulad natin o kayo po na pamahalaang lokal na balak magsagawa ng fundraising activities.
O, yan ang gusto ko.
Ayan. Ayon kay PAGCOR Bingo Department Assistant Vice President Maria Teresa Ocampo, inaprubahan kamakailan ng ahensya ang ilang bagong paketes para sa Community Bingo Program nito. Sa ilalim ng bagong programa, maaaring kumita ang isang organisasyon na hanggang naku, limampung hati kayo, porsyento ng gross ticket sales na kanilang bingo events na may pahintulot ng PAGCOR. Maaaring magbenta ng ticket mula sa isang daan hanggang isa-isang libo. Merong one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred per ticket.
Bakit ganon? Bakit uh, maraming presyo?
Iba-ibang package. Eh, siyempre, may mga medyo may kaya, kaya nila yung one thousand na ticket, di ba?
O parang donasyon na rin yun.
Hindi, yan ang, oo, yan ang ticket nyo sa bingo.
I see. Okay.
Ibang mas, pangmasa natin, one hundred, pinakamura.
Pero pinakamura, one hundred pesos.
Yes. Maaaring magbenta ang ticket mula isang daan hanggang Isang libong piso.
Oh.
Ayon pa kay Ocampo, ang Bingo for Our Cause ay magandang pagkakataon para sa mga komunidad at samahan ng maglibang ng naayon sa batas habang nag-aambag sa makabuluang mga gawain. Yeah, tulad natin, may edukasyon tayong scholarship at kung ano-ano, pwede tayo magpabingo dyan. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa Community Bingo Program, tumawag lamang kay Josie Donna sa zero nine one seven, eight four three, zero nine seven zero o kay Louis Caballero sa zero nine two seven, three two zero, six two one one. Ayan. Nandyan.
Itong Bingo for a Cause, partner, pwede ba yan buong taon kahit hanggang twenty twenty-five?
Mm.
Ganun ba yan?
Yes, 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 yes. Talagang ngayon lang inumpisahan ngayon yan. Eh, lalo na. Uh, sabi nga ni Ma'am Josie, nakausap ko, oh, mag, uh, two months ang approval ng ano, titingnan nila site. Kung alam po kayo ng site na maganda, tas dadalhin nila yung gamit nila, and then, yun na.
So sila nang bahala ng lahat, lahat ng mga arrangements.
Wala sila na bahala. Ang, ang take, yes, venue.
Tayo lang ang venue, pagkain, ganun lang.
O, ticket to. Tapos, ang, ang, ang mga mananalo ng one to ten, PAGCOR na mag, magbibigay nun sa take out sa mga sa mananalo. Mm-hmm. Kung meron kayong mga ibang sponsors, eh, sama nyo sa game one to game ten. Ayun. Tapos sa fifty percent kayo, hati kayo. So, okay na yun sa maraming fundraising event. Masaya po kasi ang bingo. Diba? Tayo mga Pilipino, pag nagsama-sama, ang saya-saya ng Pilipino, lalo na reunion ngayong Pasko. Yun, maganda yan. Congratulations, PAGCOR, sa Community Bingo Program. Kaya, yung oras ay four twenty na.
Yan.
Nako, magbabalik po tayo.
twenty-one, partner.
Oh, ah, four twenty-one na. Kaya magbabalik tayo muli.
Oh.
Next is Happy Healthy. Diyan lang po kayo. Kayang-kaya mo yan.